Ang mga barangay ang tulay ng ating pamahalaan para maghatid ng serbisyo sa bawat Pilipino. At yan mismo ang isinasabuhay ng mga barangay na ito.
So, pag hindi ka nag-aral sa lugar na to, ay uh, magiging habang buhay ka na lang scavenger. Marami ng professional dito sa aming lugar. Dahil kailangan hindi porket sabing Smoky Mountain, ibahin ang image.
Sa dating Smoky Mountain, hindi na basura ang agad niyong makikita, kundi isang komunidad na may malasakit at pagpapahalaga.
Malayo ang barangay hall, mga, malayo ang health centers sa ating mga puroks and sa ating mga subdivisions. So uh, we think about B T M S para yung services dalhin natin sa ating mga purok.
Sa Barangay Taculing, Bacolod City, bida ang sasakyang ito. Bumibisita sa mga sityo para magbigay ng serbisyo.
Sabi ng doktor, butit nakahabol para maagapan yung sakit niya.
Sa anumang panahon at life and death situation, handa ang emergency rescue vehicle ng Barangay Antongalon.
Ako po si Cap Jessica D ng Buhay Barangay T V, kung saan natututo tayo ng sabay-sabay sa katangi-tanging mga barangay.
Ako nga pala si Punong Barangay Sigfred Bobby Hernani ng Barangay one two eight, Zone ten, District one ng Manila. Dito pinanganak yung mother ko, dito na rin ako lumaki. Smoky Mountain ang tawag kasi siya umuusok siya. Kusa, ang methane niya napakalakas. Yung mga naninirahan dito, wala napapagkakitaan kundi yung bundok lang ng basura na.
Problema na po talaga namin yung pagmamanage ng basura.
Pinangarap namin ng Barangay one two eight na magkaroon kami ng sariling, ah, material recovery facility para solid waste management. Luckily, dumating yung Clean Air Asia sa Barangay one two eight, and after po noon, nag-conduct kami ng, ng waste analysis characterization para malaman namin kung gaano ba kadaming basura ang pinoproduce ng Barangay one two eight. At nagplan sila na dito itayo yung first ever Eco-Eco Center.
Um, bilang isang miyembro po ng Eco Ikot Women Champion, kami po yung nangongolekta ng mga basura dito sa loob ng aming barangay. Ang kinukuha naming mga kalakal is yung clean, dry, and segregated.
Pwede ba sa bigas ako?
Depende po sa kalakal na dadalhin. Maaari po itong palitan ng cash, e-cash, livelihood product, kung ano po yung gusto ng customer na magpapapalit sa amin. Natuto po yung mga residente ng barangay namin na mag-segregate ng mga kalakal nila.
Magkaiba talaga to, eh. Oo nga.
Tulad po ng food waste, pwede po natin siyang gam- gamitin pataba sa lupa. Po yung mga used clothes, pwede po natin siyang gawing basahan. Yung waste characterization analysis po, diyan po kami natuto. Dito po natin nalalaman kung yung proyekto po bang nilulunsad ng barangay natin is epektibo.
Dati pamamasura ang talagang kinabubuhay ng mga tao dito. seventy percent talaga yan ang pinagkakitaan. So, pag hindi ka nag-aral sa lugar na to, ay uh, magiging habang buhay ka na lang scavenger. Lahat ng mga porsigido mag-aral, binibigyan namin ng sponsor. Iibay na talaga natin ang imahe ng Barangay one two eight.
Sa Barangay one two eight, Tondo, Manila, pamumulot at pangangalakal ng basura ang naging kabuhayan ng maraming residente. Malapit kasi ito sa Smoky Mountain.
Pero dahil sa Solid Waste Management Program ng barangay, marami ng alternatibong pinagkakakitaan ang mga tao dito. Kasama na ang paggawa ng mga basahan mula sa mga patapong damit. Imbis na dumagdag sa basura, binibigyan ito ng panibagong buhay ng mga kababaihang natutong magtahi, mag-upcycle at kumita. Ang mga babaeng ito naging katuwang at champion din sa Waste Characterization Analysis ng barangay para mas maunawaan ang wastong waste management. Dito sa Barangay one two eight, basura man ang naging simula, disiplina at pagkakaisa naman ang naging bunga.
Ako po si Lady Glass Gonzalez Palien, uh, punong barangay ng Barangay Taculing. Ang B T M S is Barangay Taculing Mobile Services. Malayo ang barangay hall at saka yung health center sa ating mga purok. So, dadalhin natin yung services ng barangay at saka health center sa kanila. Ang target beneficiaries natin is all ages kasi meron tayong gamot para sa mga bata, sa pregnant women, sa mga kailangan ng eyeglass, mga youth natin na kailangan din ng stationaries augmentation for their school supplies. Uh, we have the feeding team kasi may breakfast on wheels tayo. Ang mga six years na ng feeding program na rice topping. Then, ang ating mga, uh, drivers na nagpe-prepare din ng mga community.
Pag ganitong mga pesta, mayroon silang pwedeng makuha na mabilis sa mga pumuluyo like barangay clearance, birth certificate ng PhilHealth, bale registration para at least ang tao may hapos bala nga manage sila sa ilang benefits kag membership.
Happy Fiesta, Barangay!
Hindi budlay sa tao kay sa plete, hapos na para di samon, hindi na sila mabudlayan magkadto sa barangay nga mag-use pa nga kwarta.
Pasta bread ang mga kinahanglan ta sa aton nga lawas.
Barangay Taculing is heart of every Taculeño. Nandito nga ang B T M S because we want to hear their heartbeat and as well as, uh, gina-, pinaparinig din namin yung, uh, service with a heart, servisyong may puso.
Cheese, vegetables.
Ma-capture natin yung pangangailangan at saka, uh, we are inspired to do more para sa ating mga constituents.
Tahimik, hindi agad napapansin, at kadalasay di nabibigyan ng pagkakataon. Pero iba na ang kwento nila ngayon.
Bali, nabuo po yung Tops Cafe dahil yung kapitana namin, gusto niya kaming lagyan ng livelihood ng mga P W D dito sa Barangay Taculing. Kasi po, yung mga P W D noon, wala po kahit anong ano dito.
Ang ibig sabihin ng TAPS ay Taculing Association of P W Ds.
Dati, hirap sila maghanap ng pagkakakitaan. Pero ngayon, meron na silang napapatunayan. Dito sa Taps Cafe, sila ang nagtitimpla, naghahanda, at nagsisilbi.
Dahil dito sa TAPS, nagkaroon po kami ng inspirasyon. Kasi hindi po kami dinidiscriminate ng mga tao dito. Lalo-lalo na po yung barangay captain namin, yung barangay councils. Diyos ko na, tutuloy niyo ako. Hindi po kami nakaramdam ng discrimination sa kanila. Kasi po ako may mental stress. Nagkaroon po ako ng mental stress dahil sa sobrang ano ng computer, yung radiation. Tumama sa akin yung nag-aaral pa ako ng college.
May inspiration sa ibang P W D din na kahit nga ganyan kami P W D, hindi kami parang walang silbi. Kailangan yung kahit ganyan ka, ma-inspired ka magtrabaho.
Dahil sa oportunidad na binibigay ng Taps Cafe, nabubuo ang kanilang tiwala hindi lang sa mga namumuno, kundi pati na rin sa kanilang mga sarili. May kasabihan tayo na kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. Dahil sa kagustuhan ng barangay na to na makaresponde ng maayos sa mga emergency, nagawa nila ito ng paraan sa kabila ng kakulangan sa kagamitan.
Busy kayo ko adto kay muuban pa ko sa ah, tanod sa pagrubing inig kagabii. Unya pagkabuntag nag-adto ko sa Liga office, didto ko giatake. Unya pag-atake adto, gitabang ko ni Sir Yuri.
Hindi ka. Lingkod, lingkod ka, lingkod, lingkod. Pakiandiyan ko sa sakyanan kay emergency lang ha.
Para madala sa ospital.
Nagpasalamat po ko dako kay duna duna sila mga adunay gikuha nga mga rescue vehicle sa atong Liga President.
During the time I visited her, nandun siya sa I C U, no? Ah, sabi niya, kailangan siya matransfer with other hospital, big hospitals, ang ambulance. Kasi walang available during that time. I offered her the P T V of Liga ng Mga Barangay, uh, we called Butuan Medical Center. Pinahiram kami ng mga gamit, no? Yung, yung bed, tapos, uh, oxygen. Sabi ng doktor, butit nakahabol para maagapan yung sakit niya.
Isa sa mga prioridad ni Cap Gemma ang P T V. Dahil limitado ang ospital sa Butuan City, kailangan ilipat sa ibang syudad ang mga pasyenteng may komplikadong sakit.
An ambulance, kompleto talaga ng gamit. Ito hindi, no, isang family van lang to. Kung mag-seek tayo ng, ah, assistance with regular na ambulance, ah, malaki kasi ang hinihingi nila eh. So hindi kaya ng mga constituents namin. Pero with this, uh, kind of vehicles, ang dami na naming natulungan, no? eighty-six barangays, even our neighboring, uh, cities and municipalities.
Kasama si Cap Epifania sa mga matagumpay na nailipat mula sa Butuan papuntang Davao City.
O stroke, gihigop man lang ang kadtong dugo didto sa akong ulo. Tapos gidrain. O pag drain adto, gikuha naay coiling nga gisulod didto mo na po siya nibalot sa ugat nga na ah, buto. Nagpasalamat kog dako ni Jima Tabada sa iyang ah, gi-request didto sa national sa rescue vehicle tungod sa ah, mga problema sa kabaranggayan.
Sana madagdagan ng another two units yung vehicle for the Liga ng Mga Barangay. Kasi dapat sa barangay level pa lang, ah, kami na mag-address ng problema. Hindi na sila mag-daan uh, sa city government o Butuan.
Nagpasalamat ko sa atong halangdon nga mayor, si Mayor Lagnada, na sa iyang pagtabang sa akoa, sa Liga nga si Jima Tabada, kung ang iyang staff nga si Sir Yuri. Salamat kaayo sa inyong pagtabang sa ako ang uh, na rescue ko og dali.
Saludo kami sa mga barangay na patuloy lumalaban, nagsisikap makaahon sa kahirapan at naglilingkod sa mamamayan. Kayo, ano ang inspiring na kwentong barangay nyo? Isulat sa comment section para magbigay inspirasyon sa iba. Pwede nyo rin kaming i-message sa Liga ng Mga Barangay sa Pilipinas, Facebook at Instagram page. Ako po muli si Cap Jessica D na nagpapaalala sa inyong magserbisyo ng tapat, magserbisyo ng may malasakit at magserbisyo ng may pagmamahal.
Barangay! Tres.